Sa mga nagtatanong kung ano ang paraan ko sa pagwa-Y pruning, so marami kasing mga baguhan na nagtatanong. So bahagi ko lang, no, kung paano ako mag Y pruning. So ito naka-Y na to. So dito sa taas yung ititira. Bali yung sanga dito sa baba, tanggal lahat to. Yan. So bakit ako nagwa-Y pruning? Saka yung ganito na bunga, bulaklak, unang bulaklak, tanggal to kasi sasayad to sa lupa. Mahaba kasi. So magiging baluktot. Saka ang purpose niyan, para pagdala ng bunga sa sunod, ito sigurado to dalawa or apat. Tapos dito rin sa apat. So sa unang bunga sa isang puno magiging apat agad. Apat or anim na magiging magtutuloy. So ganun ang kuan, kasi pag patutuloyin ko to, may posibilidad na yung bunga dito sa dito malalaglag. So hindi naman lahat, pero mas maigi na yung magtutuloy na yung nasa taas. Kasi sayang din naman pag dito patuloyin, mababaluktot kasi sa side sa lupa. So dapat tong talong na to malalaki na to, hindi nakalaki dahil nung pagtanim ko dito, grabe yung ulan. Tapos 10 days pa bago na abunuhan. 10 days na simula pag transplant, 10 days na siya na abunuhan, kaya hindi siya lumago. Pero okay na rin to para sa akin. Mas maganda na rin tong hindi mataas, bata pa lang. Kasi pag bata pa lang sobrang taas na, posibilidad niyan paglaki <clears throat> lagpas tao na. So malalaki nga lang yung bunga pagka ganon. Pero yung ganito kasi yung mababa, malalaki rin naman bunga basta maganda lang pag-alaga, pero hindi siya mataas. So ang posibilidad yung tadling niya hindi siya mag-aabot yung talong bawat sanga kasi hindi naman siya matangkad, <clears throat> hindi siya malago. So ganon pa rin naman yung bunga niya. Kaya mas gusto ko talaga yung hindi siya malago sa talong, yung bata pa lang, para hindi mas matangkad. So ganito, tinatanggal ko talaga to kahit malaki na. Yan. So okay lang yan kahit ganyan masugat, maghihilom din yan. Parang ikaw nung iniwan ng jowa, maghihilom rin yung sugat sa naol. So to, tanggal to bulaklak. Sobrang lago na talaga ng damo. Yan, tanggal. Kung naka-plastic lang sana to, naka-plastic mulch, hindi sana na ganito. Pero wala na tayong magagawa, tapos na ang lahat. Kailangan na mag-move on dahil sa GNT. So ayan, tanggal. Tanggal sanga sa ilalim.
Ayan. Tanggal bulaklak, tanggal. Yan, so dalawa taan sana to. Pero tatanggalin. Sabihin yung napakatanga ko naman, bakit ko tatanggalin yung bulaklak na? So, iba-iba ng paraan. Technique. So, ngayon lang ako magtanggal ng unang bulaklak kasi mababa yung talong. Ang mga tendency niyan, sasayad sa lupa. Kaya naging mababa to dahil pinatambakan ko ng lupa. Ayan. Mataas na to kung titingnan, kaso pinatambakan ko ng lupa. Ayan, kikita nyo naman. So, yun lang, no. Ito na bali naging itsura niya. Yan, naka-Y pruning na. Baga malinis na ang puno. Wala na sanga. So, yun lang. Hanggang sa muli. Paalam.